Yun oh. Ay, quality nga naman are oh. Toyo. Hmm. Ito parang mayroon na tong huli. Hala, feel at home. Ituring yung hindi iba. Dito ka na oh. Sikip dyan. Ayan po yung mga nanonood po natin dalaga dyan. May binata po din eh. Tatlo po ang binata din eh. May katipan ka na ba, Jidrick? Magluluto na po muna kami ng pang-lunch namin ni J M. Wala ho kaming maisipang ulam. Meron ho akong dilata dyan sa ating kusina. Pero parang mas masarap ay tilapia na lang, ano J M? Ito ba yung may ihahaba pa? May ihahaba pa ano J M? Yari. Yari kagad? Huli agad? Ayan oh. Ikaw. Ano kaya? Baka yung mga malalaki dala. Ay, maliit oh. Maliit are. Ano kaya? Baka hindi tayo makahuli ng malaki ah. Maliit po. Ibabalik po namin yung maliit. Awang ko lang kung sisimbad po yung mga malaki ano. Yan, yan. Pwede na yan. Malaki oh. Yun oh. Kanyo mga kalayas oh. Pwede na to. Mm. Tsaka ito pala, yung tilapia daw na ito ay yung parang native, sabi ni Kuya Ison. Hindi daw to yung nalaki ng pagkalaki-laki. Kukuha lang lagayan pala. Ano kaya? Oh. Ay, liit naman na rin.
G M dyan sa may dulo-dulo, oh. Dyan sa may ilalim ng parang balsa. Meron dyan. Ay po.
Ay, hindi.
Baka pwede na rin yan. Yung malaki hindi nasimbad eh.
Hindi. Kita ko na eh. Hindi.
Paano kaya yung malaki natin mahuhuli? Parang hindi nasimbad ang malaki ano.
Natin ba? Eh, naunahan na maliliit.
Kaso parang libo na sila. Meron dyan dalag eh. Hindi lang nasimbad. Yan, mukhang malaki yan.
Nauubos lang mo dito. Ay.
Ano yan? Ba't maliliit?
Ito wala yung malalaki.
Ay, maliit ang nasimbad. Ayaw sumimbad ng malaki. J M, lagyan mo nung, ilagay mo dyan. Wala na, ayaw na lumutang. Ay. Oops. Yun oh. Nasimbad na yung malalaki eh. Ito parang mayroon na tong huli. Ah, maliit. Liit lang po oh. Ari lang po ang nahuli natin. Okay na po ari. Kaya naman, tatatlo ang nahuli. K J M, ano luto?
Oo.
Kinulob.
Hmm.
Lalagyan natin ng talong.
Hmm. Okay na itong tatlo, saka na lang uli. Kinulob. Kinulob. Tutudo na rin talong. Sa vlog po natin ngayon, mayroon po tayong sasabihin na lang po natin na siya ay guest dito sa pagluluto po dito sa ating kusina. Matikman naman po natin yung luto ni G M ano. Sa totoo lang po, kapag po nasa amin, kapag si nanay po ang nagluto, ang gustong gusto ko po yung pinaksiw. Yung bangus po ba na pinaksiw, ang ginagawa po ni nanay, piniprito ho muna yung bangus. O kaya naman yung galyang na mayroong, ano nga bang tawag dun? Yung karne po ba ng baboy, pinapaksiw.
Hmm.
Tsaka, ang gusto ko po sa luto din ni nanay, yung baka po na ginataan. Ayan, ang sarap.
Ang sabaw.
Pag naman po sa nilaga ay si tatay yan. Tsaka yung mga kalde-kaldereta. Kailangan sibuyas, tsaka bawang. Sibuyas, tsaka bawang.
Saka konting luya.
Ilang butil ng bawang?
Pati na.
Tatlo. Sabihin mo lang kung anong request mo at ating ano pa ba? Suka.
Ay, dito tayo.
Dito na pala. Ha?
Tawag tayo dito.
Pantakip. Ito na lang. Ba't kaya pagluto ng iba ay masarap? Ba't pag sa sariling luto parang minsan ay hindi masarap?
Oh.
Masarap din naman. Kumbaga parang sa panlasa, kanya-kanya tayo ng panlasa. Pag si nanay ay nagluto sa bahay, tsaka si tatay ay paborito ko talaga yung kanila niluluto. Pero kapag ako naman yung gumaya ng ganung luto, ay ako hindi nasasarapan sa sarili kong luto.
Pero sila naman, masasarapan dun sa luto ko. J M nga po pala ang kasama ko dito nung nanggagawa. So ngayon, unang luto po dito ni J M. Ito ba ang sili? Dapat hugasan na ito. Ah, meron na pala oh. Ilagay ko na dito kung ari ilalagay. Anong kasunod? Sabihin mo lang, ano rekado? Yan. Bawang. Sibuyas, tsaka luya. Yun. Asin. Asin. Hmm. Hmm. Sabihin mo lang at gawa ng baka lito ka dito sa mga gamit natin. Ah. Paminta, yan. Toyo. Hmm. Kinulo. So, <laughs> ano, usok. Ayan, si G M po pala inaiyak pag nagluluto. Yun po pala sikreto. Masakit po sa mata yung usok. Vinegar. Yung mga specialty mo na talaga niluluto. Kahit sa inyo.
Sisig.
Sisig. Mga kainsan. Tayo magsisisig. Ayan, bali tayo po ay kanya-kanya ng paraan ng pagluluto. Yun oh. Ay, quality nga naman are oh. M S G. Bitsin po.
Pala pong kaibigan ko, gusto daw po magluto dito, gusto niya ma-experience yung ito kasi, kasi napapanood niya. Ngayon sabi ko pwede naman, walang problema doon, basta prior ka magluto dito, prior siya mag-guest po dito, sabihin din ako kasi baka mamaya kulang yung gamit natin, baka mamaya yung lulutuin niya, wala tayong ingredients dito para makabili ka agad ako. Pero sabi naman niya, magdadala na lang daw siya ng lulutuin. At sabi ko, kahit yung mga basic na kailangan, wag nang magdala, kagaya ng asin, sibuyas, bawang, paminta. At nakikita niya naman doon sa mga vlog ko kung ano yung mga nandito lang. At isa nga sa vlog po natin, ano lang yung pinakasimple po na mayroon dito. Ayun, so welcome, welcome po yung kaibigan ko ano, na share ko lang din kasi nga may mga nagko-comment din po sa atin na gusto pong magluto dito sa atin. Gusto nilang ma-experience. Gusto nilang ma-experience yung usok na nakakaluha, ano G M. Man ko lang po, are. Nakuha lang ho si G M ng dahon. Ba, ay masarap. Ang sarap po. Ba't kaya pag iba yung nagluluto, masarap? Parang sa pakilasa po natin ay iba ay. Ito na po mga kalayas oh. Si Jdrick po, dito na rin po namin pakakainin. Para kami po marami-rami naman magkakasama. Hala, feel at home. Ito rin yung hindi iba. Dito ka na oh. Sikip dyan. Ari, tita.
Makita mo pa to.
Hmm, yan, salamat po ama sa mga pagkain pong ari. Yun oh. Ating ipupod review na rin luto ni J M. Hmm. Sawa ari sa talong. Yan, tama-tama, tigigisa tayo dun sa tilapia. Tara, ito, ikaw muna. Hmm. Okay. Kain po. Hala, dali, oh. Huwag na mahiya. Yeah. Hala, ba natin ang utoy, oh.
Abot ano.
Hmm, kuha na muna, oh. Teka, yan natin. Talong, at saka sili. Fresh na fresh.
Medyo mainit laang. Ayan po, yung mga nanonood po natin dalaga dyan. May binata po din eh. Tatlo po ang binata din eh. May katipan ka na ba, Jidrick? Wala.
Ah, wala po kuya sa isip.
Wala pa sa isip mo. Abay, masarap din. Pero natikman ko na to kanina, masarap. Ba't kapag luto ng iba, masarap?
Nga po.
Pag sariling luto, parang hindi. Parang umay ba sa sariling luto?
Kung anong amoy, pag nagluluto.
Hmm. Ay, pag sa amin ay nagluto ay si nanay, tapos si tatay ay gana. Pero pag naman ako ang nagluto, gana din naman sila. Sasabihin ay masarap. Magkaganon. Hmm. Ano sa pagkakaalam nyo? Mhm, sarap. Hindi, pati kita ang tawa.
Ang parang ang hina ng luto ko.
Nahihinaan ka sa luto mo. Ayos ah, masarap ah. Ikaw, Jedrick, nasarapan.
Ang sarap po.
Ah, baga.
Ay, yari po panalo.
Puta, panalo. Oh. Sa akin ba na may sakto na?
Hindi po maalat, hindi matabang.
Oo. Saka mas madaling mag-adjust pag kung gusto mo na medyo maalat, dilagyan mo ng asin. Gusto mo ba ng asin? Sarap ah. Mm, talong. Fresh na fresh. Sabay tulog ng hapit na hapit. Pagising ay alas singko na, ano, <laughs> wala na na trabaho. Kanin pa kayo. Para nakakapanibago magtabas. Ako pagod na pagod ay. Ako po'y parang nanibagong magtabas. Pero nun ba naman ay araw-araw? Nung ito ay dinedevelop, araw-araw ako nagtatabas eh. Nabigla ano, J M?
Mm.
O kanin. Kanin pa ito eh, magugutom. O ito, ubos na yung kanin. Hala. Wala nang kakain yan. Ano eh? Mm, naipa oh. Tumabaw ka.